Kahapon ay idinaos natin ang kauna-unahang konsyerto sa Palasyo. Maraming salamat sa lahat ng nagparating ng suporta dahil ito ay para sa ating mga magtatanghal at para sa ating mga sundalo o sandatahang lakas. Masaya kami na maibida ang ating mga tinatawag na undiscovered local artists at napakasimple lang naman ang aming mensahe. Wala na pong esensyal o non-essential na trabaho ngayon. Lahat po ng hanap buhay ay kasama sa ating tuloy-tuloy na pagbabangon. Walang maiiwan, lalo na ang creative industry. Marami ang mga nagpadala ng komento sa social media tungkol sa proyektong ito, kaya sasagutin ko ang ilan dito. Neves Gacha, I like what you do, Mr. President. I thought you're only busy with meetings in and out of Malacanang. Don't forget to showcase our artists and homegrown talents. Ang ating mga alagad ng sining, I'm happy they will be given a spotlight. Talaga naman they deserve the spotlight dahil isa sa malaking bahagi ng kultura natin yan, ang musika. Lahat ng mga ating artists, ng creatives, mga performers, lahat yan. At kinikilala na tayo sa buong mundo na pagka Pilipino, magaling kumanta yan. <laughs> Yung mga dayuhan, yung mga malalaki, sina Elton John, sina Sting, yung mga malalaking rockstar. Tuwang-tuwa makapunta sa Pilipinas dahil ang init daw ng audience at saka alam lahat ng kanta. Dahil talaga sa Pilipino, natural na natural ang musika. Francis Arias Balawing, this is something to watch and appreciate Filipino arts and culture. Reminds me of the days during President Ferdinand E. Marcos time. We watch over PD for concert at the park every Saturday. Evening yata yon, featuring musicians around the Philippines. Exactly. Talagang nasa dugo natin yan eh. At pinapagpatuloy lang natin ang nasimulang tradisyon. Kung minsan nga, nakakapagtaka, yung mga Pilipino, kilalang kilala sa abroad, pero hindi natin kilala dito sa Pilipinas. Kaya itong mga, kagaya yung concert in the park, kagaya ngayon ng konsyerto na ginagawa natin, ay ipapakilala natin lahat ng ating mga magagaling at aspiring artists. Galing kay Raquel Cahis Santillan, Pangulong Bongbong Marcos, sana maibalik ang dating concert at the park ng panahon ng inyong ama. Maliit pa akong bata noon, madalas ako sa TV, nanonood, pero kapag namasyal kami sa Rizal Park, talagang hindi namin pinapalampas panoorin yon. Ah, ganun ba? Ay talaga, successful talaga yan. Magandang project talaga yan. Pagka dumami na ang interesadong manood, eh titignan natin kung paano natin, baka balik natin sa Luneta. From Rick Ricketts, I remember the story of Ramon Magsaysay, ama ng masa, kung paano niya tinanggap ang maralita sa loob ng palasyo at pinakain sa hapag ang lahat ng nais pumunta sa Malacanang. Talagang binuksan <laughs> natin ang palasyo, ganun din ang ating pag-iisip. Dahil ang palasyo naman Ay walang may may-ari nito kung hindi ang taong bayan. It is the palace of the people. It's not the palace of the president. Bukas talaga dapat ang palasyo dahil mahalaga na makita naman ng taong bayan na ang ito ay pag-aari ng bansa at hindi pag-aari kahit sinong tao. From Rebs Rumbawa de la Cruz, Lola Meldy and Lolo Andy loves music. Aba, kilala ito, ilan lang tumatawag sa father ko ng Andy. They like listening to musicians play the harp and the piano. If I am not mistaken, Lola Meldy was good in playing the harp. I remember there was a big harp and grand piano at the guest house, Auntie Irene's guest house in my hometown of Sarrat, Ilocos Norte. Mother ko lalo, ay hindi siya tumutugtog ng harp. Ang tinutugtog niya piano at saka kumakanta siya. Pero siya talaga ang influence sa amin kasi nung lumalaki kami, basta sa bahay, laging may music dahil sa mother ko. Lagi kang pinapakanta, matuto kayong tumugtog ng instrumento. Ang talagang hilig sa music namin lahat galing sa mother ko. Mahilig po ba sa musika ang father nyo? Ah, oo. Ang paborito niya si Nat King Cole. Yan, pagka narinig na niya yung Nat King Cole, nako, magsasayawin na niya yung mother ko. Yun ang paboritong-paborito nilang dalawa. Ano ang mga favorite music genre nila Sandro, <laughs> Simon, and Vincent? Ah, madali ito. Sandro House, Simon Blues. Vincent napupunta sa rock eh. Napupunta sa pop rock ngayon. Siyempre, iba-ibang taste namin, so lagi kami nagdidebate. Pero masaya lagi ang usapan tungkol dyan. Ano ang sinabi ni Czech Prime Minister nang huminto siya para makinig sa bandang Kawayan? Dahil ang tinutugtog ng banda ay isang kanta na galing sa kanila sa Czech Republic. Kaya sabi nila, na alam pala ninyo ito. Pero ang ginawa namin, ang tumutugtog yung mga native na instrumento. Ano ang theme song ninyo ni First Lady Liza? Ah, madali yan. Moonlight in Vermont. Paano kayo nag-celebrate ng inyong 30th anniversary? Ay, kinumbidahan namin lahat ng mga nandun na original na nasa kasal talaga namin. Karamihan ay nakapunta naman talaga. So, quiet lang kami. Nandun, nag-dinner lang kami sa bahay. Memories, yung mga ganun, kung ano yung pinagdaanan namin. Nagdidebate kami kung bakit ang anniversary sinasabi para sa babae. Eh, bakit anniversary ko rin yata? Sabi ko, bakit hindi kasama din kami mga lalaki? Pero mukhang wala. Talo ako sa debate. Mukhang pambabae talaga yung anniversary.
Oh my God!
Don't cry, don't cry. Oy. Wow. Ayan.
Ang musika ay lengguwahe ng nagbubuklod ng sangkatauhan. Magkaiba man ang lahi na pinanggalingan, ito ay nagbibigay inspirasyon at pagkakakilanlan. Pumupukaw sa ating damdamin, makabayan, kinukulayan ang buhay ng mga nag-iibigan o kakabal ng anumang ating pinagdadaanan. Muli, mahalin natin ang ating kultura at sining at saludo po tayo sa talentong Pilipino. Sama-sama tayong umawit tungo sa isang bagong Pilipinas.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
like, and subscribe.